Wow! <laughs> Stunt director ka na rin ngayon, Direk.
Oo. Pangarap eh. Pangarap ko maging ano.
Ito, nag-survey kami ng 100 babae. And the top 6 answers are on the board. Ano ang una mong chinecheck pag naghihinala kang may ibang babae sa mister? Vance.
Cellphone.
Cellphone. Diyan kaya yan. Cellphone! Okay. Vance, pass or play?
Play!
Let's go, Vance. Direk Irene, balikan muna. Okay, babalikan kita. Alright. Okay. Mariel, ano una mong chinecheck pag naghihinala may ibang babae si mister?
Bag.
Bag. Ano-ano na-expect mo makita sa bag?
Underwear.
Ano, sige lang, ano?
Underwear?
Underwear. Mag-inspect daw sa bag. Survey says, wala, wala. Sir Roy, ayon sa 100 babae, anong una mong chinecheck pag naghihinala kang may ibang babae si mister?
Yung amoy. Ibang klaseng pabango?
Pabango. Survey says, ah, wala. Okay, One Direction, stand by to steal. Carlos, eto na. Anong una mong chinecheck pag naghihinala ka may ibang babae si mister ayon sa 100 babae?
Laptop.
Laptop. Okay. Kung may cellphone, baka nandyan ang laptop. Survey says, wala. Ah, baka nasulat nyo na to. <laughs> Nasulat nyo na to, Direk Rod. Ayon sa 100 babae, ano una mong chinecheck pag naghihinala ka may ibang babae si mister?
Sinecheck ko yung lasa ng halik.
Wow! <laughs> Ano kaya lasa ng halik na kaduda-duda?
Lasang hindi makontento.
Wow! Ang lalim nun! Okay, okay. I-check ang lasa ng halik. Direk Peterson, ano una mo check pag naghihinala ka may ibang babae si mister?
Ako feel ko kung may gana pa siya paggabi. Energy!
Oh.
Ano ginagawa niya paggabi?
I-check mo.
Wala.
O, diba, pana, diba?
Kung may energy lang. Kung may energy lang.
Direk Dwayne, ano una mo chinecheck kapag naghihinala ka may ibang babae si mister?
Ako ano siguro, ATM transaction.
Oh.
Baka may restaurant na kinainan, baka may binili na hindi sa akin.
Ay, mga ganon. Yung card transactions.
Yes.
Direk Irene. <laughs> Eto na. Ayon sa 100 babae, ano daw ang una mong chinecheck pag medyo kahina-hinalang may babae si mister?
Yon, yung ATM transaction.
ATM, nandyan ba yan? Wala! Ang dami pa nito!
Hindi, Direk, ay kung ano na pag-usapan natin.
<laughs> Hindi pa natin nakukuha. Anyway, number 6 please. Leeg. Number 5. Underwear. Number 4. Bulsa. Baka nandyan yung mga resibo. Number 3. Wallet. Finally, number 2. Social media.